Halimaw itong matuturing si Hollis-Jefferson sa defensive end. Kaya niyang bantayan ang multiple positions. Tingnan nyo naman yan, oh. Pero bago yan, please paki-like naman ang video na to. Mapa-perimeter defense pa yan or rim protection, kayang-kaya ni Rondae bantayan yan. Sa height na six six, wingspan na seven foot two at athletic body frame, itong si Rondae ay na-draft ng Brooklyn Nets as a twenty-third pick noong first round ng two thousand fifteen. Siya ay kabatch ni Karl Anthony Towns at D'Angelo Russell. Pero bakit wala sa N B A si Hollis-Jefferson? Well, ang isa sa mga rason, three-point shooting. From two thousand fifteen to two thousand twenty-one, twenty-two point three percent beyond the arc. Sobrang baba nito para sa isang wing player. Kaya nga noong Asian Games, pinabayaan na lang siya ni Coach Tim Cone nang tumira ng tumira sa labas dahil isa ito talaga sa mga weakness niya. Positionless din itong si Rondae. Minsan, small forward siya, minsan power forward. Pero alanganin siya sa power forward kasi maliit, six six lang siya. Di rin siya pwede sa small forward kasi kulang siya sa skills. Pagtapos ni Rondae Hollis sa Nets ay lumipat ito sa Raptors, tapos Timberwolves at Trailblazers naman. Ang problema, hindi siya nag-develop into a better fit sa mga sa N B A ng time na yon. Sa N B A kasi hindi naman talaga pagalingan. Depende talaga yan kung fit ka sa system nila. Yes, very strong defender si Rondae Hollis. Walang question doon. Pero kailangan ng N B A ng wing na may tira sa labas para sa spacing ng opensa. Pero nabigyan naman ng second chance ang basketball career ni Rondae Jefferson Hollis overseas, lalo na sa Pilipinas. At siguro mas maganda pa nga ang kalagayan niya ngayon kaysa noong nasa N B A pa siya. Natagpuan na ni Rondae ang lugar kung saan tunay na na-appreciate ang kanyang talent. Anyway guys, please like this video. This has been Pinoy Clasico. See you next time. Adios!